Yan mga pre, ito na nga, nabuksan na natin. At kung nakita niyo ito, nilagyan ng washer. Ito yung loose thread mga pre, yung ano, stud na to. Ayun, gumagalaw nga oh. Tingnan niyo ba? Kita niyo ba? Oh. Gumagalaw. Ayan. Kalasin natin lahat to, tatap overall natin mga pre. Ayan. Yun lang. Kung napapansin niyo, parang bilog na yung ano. Ah, sininsil to pre, no? May tama eh, oh. Ayun oh. Ito, sininsil yan. Siguro nabilog na to, hindi makalas, kaya sininsil. Okay mga pre, kalasin ko muna. Update ko kayo pagka nakalas na. Yan mga pre, ito na, nabuksan na natin. At ito yung parts na to. Ito yung lost thread, no. At kung makikita nyo, ito, tinaniman na din. Tapos ito, tinaniman na din. Ito, wala pa. Ito yung lost thread mga pre. Ang magiging problema lang natin, kasi itong lost thread na ito, dito nakalagay yung ating dowel pin. Kaya kailangan maihubog natin na maganda. Kaya ito, <clears throat> mga pre, ito yung gusto kong maipakita sa inyo, no? Yung remedyo sa mga ganitong lost thread at kung kapos pa ang budget sa pagpapa-overhaul para may pamasin shop to, para mataniman, magaya, matulad nito, magaya nito. Ito yung pinakamainam na paraan, lata. Yan, bumili pa ako ng lata ng ano, no, dilata at tinapon ko yung laman at yung taklob ang kinuha ko. Ito na. <laughs> Ito na <laughs> ikakabit natin. Mga pre, gupitin lang natin to at ihuhubog natin. Ipapasok natin dito sa ilalim kasi nandito yung dowel sa ibabaw. Ayan. Ngayon kung makakagawa naman kayo na <clears throat> walang dowel, dito or dito nakalagay, maghuhubog pa rin kayo mga pre na may baon nyo siya hanggang dito. Huwag yung pantay. Mas may pwede yung pantay, no? Huwag yung ultaw kasi pagka napitpit yon at ultaw yung lata, sisingaw pa rin kasi kawang yun mga pre. Kailangan dapat pantay. O, mas maigi may lubog nyo ng konti dyan sa pinakakanal niya. O, yan. Mga pre, ito yung gusto ko maipakita sa inyo. Kaya yung pagkakalas hindi ko na pinakita kasi ito na, ito yung gusto kong maipakita sa inyo mga pre. Sa ano to ha, sa pwede ito sa lahat ng motor mga pre. Ngayon, pag may budget, pwedeng ipa-overhaul at ipa-machine shop. Ngayon, dahil nga medyo tukod yung may-ari, ito muna ang gagawin natin. Ihuhulma lang natin to para may lalagyan natin ng ano, no, para may pasok dito. Lalagyan natin ng konting ulo para hindi naman sumagad sa baba. Okay. Mga pre, gupitin lang natin to. Kukunin natin yung pinakamagandang ano, yung walang umbok na parts nun lata, no, yung cover. Yan. Yan. Matagal ko na to ginagamit mga pre. Mas ano to, mas okay to kaysa sa ibang ano. Pero maraming paraan mga pre ng ano, no, ng paggamit ng paglagay diyan ng mga ano para kumapit lang kapag hinigpitan. Pero para sa akin, dahil matagal ko na nga ginagawa tong ganito, mas maigi to, no. Para sa akin ha. Ayusin ko muna mga pre.
Yan mga pre, ito na siya. Nahulma na natin at naglagay lang tayo ng konting ulo, no? Ayan. At dahil na dito sa ibabaw nakalagay yung kanyang dowel. Okay, kabit na natin mga pre. Para hindi magtagal trabaho natin, baka sakaling mahulog, lagyan natin ng sapin tong mga butas niya. Ayan. Tapos, kabit natin. Ayan. Bawasan natin mga pre, at masyadong makapal. Dapat tamang-tama lang. Bawasan ko muna. Ito na mga pre, nabawasan na natin, no? Halos, ayan, lagpas naman ng kalahati ito. Okay, kabitan natin. Hindi pa masyadong bumuka. Teka lang, ayusin pa natin. Lapit yung pinakadulo. Ayan. Oops. Ayan. Pag nakalagay dyan sa butas mga pre, wag nyo muna isasagad ha. Gamitan muna natin ng ano, screw. Yan. Dapat may ano natin yung pinakaulo niya. Yan. Buka natin. Yan. Tapos lubog natin bahagya. Gamit tayo ng ano, flat screw. Tulak natin pababa. Pwede dowel. Dowel ilagay natin. Ayan, tapos tuktukin natin mga pre. Para maitulak siya ng dowel pababa. Ayan. Ngayon, tanggalin muna natin yung dowel at silipin natin. Ayan. Mababa na siya. Tanggal ulit. Ayan, sumikip. Ayan. Ayan. Next natin mga pre, itong ano, itong kanyang stud. Ay, kabitan natin at ating pupukpukin para maitulak pa ilalim. Ayan. Konti pa. Yun, konti pa. Ayan, konti pa. Up, sumama. Paghila natin mga pre. Lasa natin. Ayan o. Kita nyo ba? Yan na siya eh. Tuloy pa natin yan. Konti na lang yan. <clears throat> Dawil naman ngayon.
Pero kung walang dowel to mga pre, mas madali, no? Pag walang dowel yung paglalagyan, mas madali siyang gamitan. Pero dito, may dowel kasi. Hindi naman maaaring tanggalin natin yung dowel kasi. Yung dowel kasi, ang purpose ng dowel, guide yan ng block eh. Gamitan na natin na ito, stud. Tapos pihitin natin. Tingnan natin kung kumapit na. Ikot lang natin. Ayan, kumakapit na mga pre. Yun oh. Okay, okay na siya dyan mga pre. Kalasin na natin. At okay na siya. Kumapit na. At pakita ko lang sa inyo. Yun oh. Nakabaw na siya. Okay na siya dyan. Okay, ayos na yung mga pre. At balik na natin yung ano, yung mga block. Update ko kayo pagka naisalpak natin mga pre ha. Next natin mga pre, yung tornilyo dito sa ating ano, yung maiksi ha, na ano, yung maiksi na stud. Kapitan natin yan.
Kaya pala inabangas masada, wala ka eh.
Tapos tanggalin natin to. Ay pare, magandang morning. Batet.
Maganda talaga morning eh, walang ulan eh. Umuusok pre, ano sakit ng tulo na?
Umuusok?
Hindi, may sigarilyo yun,
Bakit?
Tulo na?
usok.
Nagyoyosi ba? Hindi naman.
Hindi, nagtabako lang siya.
Ah, <laughs> talagang may papalitan tayong ano, filter.
Filter no?
<laughs> Hindi. May problema na pagka nagyosok.
Wala na filter, tabako na ginagamit eh.
Tawa ka.
Ano na sakit pre? Tulo din?
Tulo pare.
Tulo din, puta.
Tangina.
Tulo na talaga.
Lagi ang tulo, lagi ang inaabot niyang motor ko.
Oo nga, ako tulo din. Puta siya.
Malakas magusok.
Pag uminit siya malakas, pero pag ano hindi gaano.
Ano kulay?
Pag medyo maitim na eh, yung medyo maitim na pag mainit na siya eh.
Maitim. Pag maitim, walang sira.
Oo. Langis yun.
Pag green,
Pagka yun, meron.
Puti.
Tsaka puti.
Pag puti.
puti.
Nag-aasol-asol. Kaya may sira na yan.
Gaya ng sigarilyo.
Wala naman, hindi magano ano.
Pag ano, sa
Pag uminit lang siya,
Oo.
karburador.
Pag usok na ito, ganito usok na, no?
<laughs> oo, sigarilyo no.
Oo, ano na. Hindi, ano na.
Okay, ito mga pre, higpitan ko muna.
Sigarilyo no.
Ito na mga pre, yung nilagyan natin ng lata. Hinihigpitan na natin at yan, oh. Kung mapapansin nyo, gumaganit. Talagang maganda yung pagkakadali natin. Perfect. Yung iba naman.
Ah, ulo rin may sakit na, pre.
Oo, puro tagas. Lost thread kasi.
Okay, eh, sabi niya may tulo rin talaga.
Hindi naman napunta na Mabolo yan. Ba't nagkakaroon ng tulo?
Lalo na. Hoy!
Takot na takot nga pumunta ng Salinas eh.
Lalo na pumunta. Hindi na tulo talaga yung abot niya. Pumunta na ano yan.
Talaga naman.
Mabulo. Sa Imus pa lang, tulo na eh. Pagpunta ron, baka iba na.
Dito pa nga lang sa Imus eh, no?
Tagas na inabot pag-abot sa, pagdating mo sa ano, sa Mabulo, tagas na to.
Oo, ubos yung langis ko eh.
Konti na lang siya.
Dalawa na naibanto ko dyan.
Yan.
Dalawang maliit.
Aba, may tagas na.
Hindi dapat yung dalawang maliit na yan. Hindi dapat yung dami mong langis niyan.
Oo. Hindi malakas yung lakas yung ano niya.
Tulo, malakas.
Leak, di ba?
Dito yan nagkalabasan sa may gitna nga yan eh.
Taas?
Oo.
Sa may barbula.
Oo, sa starter. Sa starter malakas din.
Yan mga pre, yung loose thread na lang pinahuli natin at tigpitan din natin siya.
Alos din yan.
Yun nga yung lost thread eh. Yun.
Ito yung tinaniman ko.
Oo.
Yun oh. Makapit eh.
Kahit na anong higpit mo, wala na, hindi na higpit.
Lost thread din.
Talaga naman. Wow.
Eh, doon nga sa isang mekaniko na pinagpagawan ko, hindi nga magawa ng paraan. Yan lang din talaga.
Wala, kanya-kanya technique lang yan eh.
Oo, kaya hanap tayo ng
Ano yan? Ang tawag ko nito kasi kakaibang atake.
<laughs> Oo. <laughs> Iba na kasi lost thread, papasakan mo eh. Iba atake yan. Hindi na, touch mo talaga yung abutin yan. Ano yan?
Sumasagad eh.
Cheese. <laughs>
Yung mga pre, gumaganit. Tuloy lang natin. Yan. Okay. Oh, iba naman.
Iba pala ano sa ulo niya, no? Sa iba, ano, no?
Ba,
May takip.
Ah. Ay,
Yung iba, walang takip eh.
ba't iba yan?
Bawasan na ng tulo siguro yan.
Okay naman. Okay.
Sa akin, pre, mahina humatak. Ba't kaya ganun? Pag
Yan mga pre, okay na siya. Hihigpitan ko na lang lahat yan at kumapit na yung ginawa natin. Yan mga pre, tapos nang gawin natin at iro-road test na ni pare, naayos na rin natin yung minor. Yan, gagawin pa natin yon. Tapos ito, may dumating pa. Yun oh. Shoutout sa mga magagandang lalaki na mga <laughs> customer natin. <laughs> Yun oh. Yeah. Yan oh. Yan mga pre, sa lahat ng nanonood, thank you na madami at salamat sa lahat na sumusuporta. Bye-bye.